Kung saan namasukan sa construction ang kanyang ama. Nakilala namin ang mag-asawang Josie at June. Sa kanilang karinderya, kumakain ang mag-ama at dito nila unang narinig ang boses ni Joshua.
Ang ganda-ganda naman ng boses ng batang to, sabi kong ganun. Saan ka nakatira? Sa construction nga daw, kasama ng tatay. Habang ginagawa po nila Joseph itong construction site na to, diyan po ang barracks nila. Diyan din po natutulog si Joshua. Kinupkop po namin kasi naaawa kami sa kanya.
Tinuring na nilang anak si Joshua, kasama sa gawaing bahay, pati sa simbahan kung saan naging junior choir si Joshua.
Ang iyong kailangan.
Inenroll pa ng mag-asawa si Joshua sa Nangka Elementary School. Ayon sa kanyang guro, bida si Joshua sa kantahan.
Siya po ang laging kumakanta dito ng Lupang Hinirang sa flag raising.
Ngayon buong mundo na ang nakakarinig sa boses ni Joshua. Emosyonal ang kanyang nanay-nanayan dahil sa wakas, sinasagot na ng Diyos ang kanyang gabi-gabing pinagdarasal.
Mama, babalik pa ba ang mama ko, ang nanay ko sa amin? Tsaka mga kapatid ko, magkakasama-sama kami. Oo naman, anak. Wala namang imposible sa Diyos. Basta palagi lang, palagi ka lang magdadasal.
Noong finale, nakasama muli ni Joshua ang kanyang ina matapos ang 4 na taon.
Ayun o.
Ano mang kinabukasan na naghihintay sa kanyang pamilya, nagpapasalamat na si Joshua sa bagong simula at pag-asa. MJ Felipe, ABS-CBN News.